Virgo,
Mama.
mag-usap nga tayong dalawa. Hmm, maayos.
Ano yan?
Ano ba yung nababalitaan ko dyan sa labas na nakita ka daw, nakita daw kayo ni Eden magka-holding hands? May relasyon ba kayong dalawa?
Oo, ma, meron.
Di ba sinabihan na kita dati pa? Ayoko na mga ganyang klase ng relasyon. Ang babae para sa lalaki. Ano ka ba?
Ma, wala akong nakikitang mali doon. Maayos na tao si Eden. Matagal na kami siyang magkakilala. Mahal niya yung anak ko. Lahat ng pangangailangan ni Ethan, binibigay niya.
Nandun na ako, eh, Virgo. Pero, si Eden ba ibibigay mong ama? Gusto mo yung nakilalaning ama ni Ethan? Ano ka ba? Babae yun! Kahit ano sabihin mo, babae yun.
Eh, bakit hindi? Inaalagaan niya ako, pati yung anak ko. Hindi ba pagmakaama yun? Ay, yung tatay ng anak ko, walang kwenta eh.
Bahala ka. Malaki ka na, alam mo na ginagawa mo. Ang tigas ng ulo mo talaga. Bahala ka sa buhay mo.
Eto, oh.
Ethan. Ethan ah, para sa'yo. Ah, nga pala Ethan. Sama ka sa akin, papasyal tayo.
Ah, uh, talaga po, pag pumayag po si Mama.
Hindi ako papayag. Pantuition nga ng anak mo, hindi ka makapagbigay. Ano yung pampapasyal mo? Magbibigay ka pa ng laruan? Ang galing ah, effort ah. Alam mo, wala ka talagang kwenta eh.
Ano ko ba? Eh ano ko rin naman to eh. At saka isa pa, wala akong pera. Alam mo naman, di ba? Nakimami lang ako humihingi.
Ay, ano problema? Mama's boy ka kasi. Asa ka ng asa sa mama mo? Ang laki-laki mong tao? Hindi ka magtrabaho? Tapos gusto mo kunin yung anak ko? Umayos ka dito. Huwag ka nang babalik dito ha. Bumalik ka doon sa nanay mo. Alis na!
Ethan.
Alis ka na, huwag mahawakan yung anak ko.
Oh, Ethan, kamusta yung school mo?
Okay naman po, matataas po yung grades ko.
Galing naman. O siya, gusto mo ba pumunta muna tayo ng restaurant tapos bibili tayo ng ulam, iti-take out natin, dalhin natin sa bahay nyo.
Sige po!
Ayun.
Um, Tita Eden, boyfriend ba po kayo ng mama ko?
Oh, ano yun? Naman tong batang to, ba't mo naman yan natanong?
Eh kasi po, ang bait-bait niyo po sa amin ng mama ko at lagi niyo po kami binibilan ng pagkain at lagi niyo po ako sinusundo sa school.
Itong batang to, napakadaldal eh. Ang importante, mahal ko kayo ng mama mo. Okay ba yon?
Okay po.
Oh, thumbs up tayo dyan, ha?
Approve!
Approve! Oh. Bang. Sige po, dun po kami sa restaurant, kuya.
Kasi po ba?
Oh, Virgo, saan ba tayo pupunta nito? Diyos ko. Ah, peste talaga yung may-ari ng bahay na yan, oo.
Bebe Loves, andito na kami.
Mami, dito kami.
Namili ako ng ulam.
Pawis, pawis ka na.
Bebe Loves, pinapalayas kami.
Ha?
May-ari ng bahay, pinuntahan kami dito. At uh, hindi na kasi kami nakapagbayad, tatlong buwan na. Kaya pinaalis na kami ngayon din.
Ah, Baby Loves, huwag ka mag-alala. Pwede naman kayong tumuloy muna sa bahay ko eh.
Sure ka? Okay lang sa'yo?
Ano ba, Baby Loves? Okay na okay. Mga magulang ko, nandun sa Amerika. Ako lang mag-isa sa bahay. Kaya, welcome na welcome kayo.
Ma, pwede tayo na kay Bebe Love.
Sige na po, wag na, wag na kayong mahiya. Ako na po yung nag-o-offer na dun muna tumuloy sa amin.
Nakakahiya naman tumuloy sa kanila, Virgo. Alam mo naman yung mga tao dito.
Ano ba po?
Ma,
Tutulungan ko na kayo. Huwag na kayong mahiya. O, tara na. Ano bang ibang kukunin dyan?
sige, ito.
Sigurado ka ba?
Opo. Naku, wala po yung problema sa akin. Tsaka maiintindihan naman ako ng mga magulang ko eh.
Balikan niyo to, ha?
Oh, ayan po. Dito muna kayo manuluyan hanggat gusto nyo. Wala naman pong problema sa akin. Isa pa, napakaluwag po ng bahay namin para tumanggap ng mga katulad nyo. Lalo na itong baby loves ko.
Eh, Eden, hindi ba talaga nakakahiya sa magulang mo?
Ay, hindi po. Wala po yung problema. Actually, bahay ko po talaga to eh. Kaya, wag po kayo mag-alala. Huwag kayo mahihiya. Welcome po kayo dito.
Approve!
O, di ba?
Eden, eh, pasensya ka na rin, ha?
Po.
Mga hindi ko magandang pakita sa'yo. Eh, alam mo na sana naintindihan mo na ako. Lahat naman ng nanay, lahat ng magulang gusto ko na makakabuti sa anak nila. Pero hindi ko akalain na ikaw pa palang tutulong sa amin sa gitna ng problema. Kaya pagpasensya mo na ako, ha?
Ah, tita, alam niyo naman po na mahal na mahal ko yung anak niyo, si Baby Loves. Pati na rin to si Ethan, napamahal na rin sa akin. Kaya, kung sana po, tanggap niyo na po yung relasyon namin. Mamahalin ko naman po siya ng lubusan eh.
Basta sa akin lang, Eden. Huwag mo silang pababayaan, ha?
Oo naman po.
Talaga, Mami?
Ano pa bang magagawa ko?
Oh, sige, tara na. Mag-celebrate tayo.
Mm. Group hug muna!
Hi!
Ayaw ni Mami mo. <laughs>
Ah, sige na, tara. Ligpit natin ito.
Tara, tara, tara.
Nakakahiya kay Eden, Mami.
Ako na, alam niyo namang malakas ako eh.